Yo, mga lods, tingnan nyo. Tingnan nyo ang buhay ng isang breeder. Ah, sobrang <laughs> napakahirap. Tingnan nyo pagka ganitong, ganito ang panahon. Oh. Tingnan nyo naman, nakakaawa naman yung ating mga alaga dito. Buti na lang yung batch na yun, matitibay mga lods. Oh. Yung batch na yan, et, etong mga to, yun, oh, ito nyo. Kahit i-secure nyo po yung talagang, tawag dito, secure natin yung pinaglalagyan nila. Eh, iba talaga pagka uh, low materials lang po yung ano, yung mga nagamit natin pang bubong. So, ano pa rin, mga lods, talagang mababasa pa rin talaga yung ating mga, mga, ayan, oh, tingnan nyo. Hmm. Yan ang sitwasyon ng maulan. Bibigyan na natin sila ng tubig. Talagang tiyagaan lang, tapos patawaran lang. Ah, ah, ay napakahirap mag-breed, napakahirap magpalaki. Babaratin lang, ano, mga lods. Huwag naman. Kung makabawi man lamang sa hirap at saka sa patuka, edi masaya na tayo. Di ba mga lods? Yan. Sitwasyon natin dito. Natin dito, ah, ah. Baka, baka ulan. Dito sa kabila, tingnan nyo mga lods. Ay. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh, so nakatali. Ilan lang yung nakatali natin dyan. Wala na tayong mapagsilungan mga lods. So, nandirito yung iba. Yan. Ang nakakulong lahat kaya ito. Mga S G R. White gold. Yung ating isang bubrod sa kayo. Yan. Medyo ano na eh. Medyo lugon na. Ito, may hinahanda tayo dito. Yan. So, ito. Nag-ano pa rin, naglalati. Lalagyan kong ano, lalagyan kong kanal dito para ano, hindi pumapasok sa loob yung tubig. Yan, mga lods, ang buhay breeder. Yan. Thank you mga lods, oh.